Muling nagbabalik si Totskey Gulayan Vlog sa inyo. Naghahatid ng uh, kunting kaalaman, lalo na sa mga baguhan. Good morning sa inyong lahat. Andito na naman tayo sa ating taniman ng ampalaya. Nagbungkal na naman tayo ng lupa dahil tatanim tayo ulit. Ang criteria ng ating ampalaya ay kailangan talagang mabungkal ang lupa para malaya ang ugat sa paglago. At ito ang ating ginagawa ngayon. Para lang ito sa mga baguhan na ah, gustong magtanim ng ampalaya. Ngayon ang panahon para ah, magtanim tayo ulit. Bakit? Dahil mura ang presyo. At siguro akong ah, magmamahal ito, ma magiging mahal ito sa susunod na mga buwan or mga linggo. Dahil kung magtatanim ka ng mahal ang presyo, ay sigurado akong ah, sunod na buwan or linggo magbababa rin yan. Kaya mainam na magtanim tayo ng ampalaya yung mura ang mura ang presyo. Dahil may tendency yan na ah, magmahal ulit.
Masakit isipin.
At yan, yan na mga kagulay. Paano ko ito ginawa? Ito ang ginawa ko. Pinararo ko ang lupa na sa kalabaw. Nahirapan talaga ang kalabaw ng pag-araro kasi ah, matigas. Ayan o, nag pinararo ko. At yan ang tendency na mas maganda ang tubo ng inyong ampalaya. Ito lang muna ang aking ipakita sa inyo. At sana magustuhan ito ng mga baguhang mga farmers. Ito talaga ang una niyong gawin. Lalo na sa mga farmers na walang rotavator. Pero pag may rotavator naman kayo, pwede naman yung uh, gamitin yan. Mas lalong gumanda kasi madikdik yung lupa at magiging pino. At yan, magandang paglago ng ating ampalaya. Sana magustuhan nyo ang video kong ito. Sa susunod na video ko ay ipakita ko sa inyo kung paano uh, mag magtrellis, maglagay ng mga poste, mga alambre, at nylon at plastic twine. Abangan nyo yan mga kagulay. Ipakita ko yan sa inyo para makakuha kayo ng kunting kaalaman. Hindi lang ito pang video-video lang para makakuha ng mga uh, viewer. Nag-video ako para magiging libangan ko na rin at saka makatulong ako ng, sa mga baguhan.